Dito lang naman ako nag-umpisa sa ano, EDSA Crame. At least na may idea kayo kung mapadaan kayo dito sa ano, Cubao. Kung ganitong oras sa ano,
I try to hide it, I try not to show it. It's crazy.
galing ko ng uh, EDSA Crame papuntang Monumento. So eh pakita ko lang sa inyo guys kung ano ka traffic ang uh, EDSA pag ganitong oras. seven thirty na guys. So yun, uh, tingnan nyo na lang. Samahan nyo ako guys sa aking biyahe.
I finally know how it feels
Let's go guys, let's go. Uh, ito na guys, oh, uh,
when you said hello.
ito yung sitwasyon ngayon guys sa ano,
I,
uh, Cubao, ilalim. Ayan, oh.
I felt good inside. Is this really happening, or am I just dreaming? I guess it's true.
Although gumagapang naman yung sasakyan, hindi naman talaga huminto. Uh, ganun talaga, ganito talaga dito. Mabuti ganito eh, medyo ano pa, uh, gumagalaw. Minsan talaga ano, halos tag-isang hakbang gumagalaw yung sasakyan. Pero at least ito, uh, tuloy-tuloy naman. So let's go guys, samahan nyo ako
Matter where I am, thoughts of you still linger in my mind, no matter.
hanggang makarating tayo sa amin sa Navotas. Siya nga pala guys, kung galing ako sa bahay sa amin sa Navotas, no, minimum na uh, takbo ko guys, ang biyahe ko is one hour. Isang oras guys. Kasi yun talaga ang ano, uh, mabilis na yun, medyo ano na yun, mabilis na yun kung talagang matraffic pati dun sa amin, isang oras kalahati. So kung dito lang naman sa EDSA, mga isang oras. Ah, konting uh, ano lang guys, ah, konting uh, lamig lang sa ulo pag ganitong
My heart gave in, heart gave in, falling in love. I finally know how it feels. So this is love. My heart gave in, heart gave in, falling in love. I finally Know how it feels. So this is love. What is this I'm feeling? I can't explain. When you're near, I'm just not the same. I try to hide it, I try not to show it. It's crazy. How could it be? I'm falling for you. Finally, my heart gave in and I'm falling in love. I finally know how it feels.
Ah, ito nga pa lang yung routine natin guys. Sa bahay, trabaho, bahay, trabaho lang guys. Kaya kailangan natin magsipag.
Inside, is this really happening? Or am I just dreaming? I guess it's true. I can't believe I'm falling for you. Finally.
So ito na guys, andito na ako sa Kamuning uh, supermarket, no. Kaya kaya mag ano na lang ako, mag uh, ibabaw din ako. Pagdating dyan sa may G M E. Kasi eh, may may stoplight dyan sa ilalim. Ay, lalo tayo magtagal, maganda dito sa taas. Uh, walang uh, uh, stop.